Yo, what's up sa inyo mga guys? Ngayong gabi ay nandito tayo ngayon sa bayan ng Santa Cruz, Zambales at dito ay ginaganap nila ang kanilang piyesta na piyesta ni San Miguel Arcangel na kanilang patron. At syempre mga guys, bago ang lahat ay shoutout nga pala muna kay Pau Pau Barbershop, Missus Argeline Collado de Guzman, Marian Kalmaniklang Rapanan at Kabalag T V na nadaanan ko kanina sa daan at sa lahat ng nag-follow sa akin nung gabing yon. Maraming maraming salamat po sa support nyo. Lagi po kayong mag-iingat. Thank you po.
Oh, shout out. Tito Alex T V Vlog ha. Follow nyo ha. Siksikan na kasi guys eh. Hindi tayo makapunta doon. Doon tayo, ikot tayo sa kabila. <laughs> Di ba? Daming tao kasi. Oo, kasi inaabangan nila yung kapatid ko. Uy! Tropa natin to. Yan oh. Oh, shout out mga tropa. Uy. Mga tropa natin, oh, mga idol din yan ha.
At ito nga pala mga guys, syempre sa buwan ngayon, eh buwan talaga ng tag-ulan. Kaya medyo sumama ang panahon ng mga oras na yan. Kaya naman, nandito kami lahat ngayon sa tent na yan. Ayan mga guys, oh, ang dami namin dito. Lahat kami dikit-dikit dito. Pero ganun pa man, okay lang yan. Kasi nga, syempre, dahil inaabangan namin ang aming mga iniidolo ng mga sikat na artista. Kaya kami lahat ay matyaga at nakasilong dito lahat sa tent na to. Ano mang siksikan dito guys, syempre, para lang sa talagang inaabangan mo eh. Paliwala, o kahit mainit yan mga guys, di ba? O nakita mo, yung iba pinagpapawisan na, pero kahit ganun pa man eh, nakaway pa rin sila sa camera. Kaya peace yo mga guys. Kaya nga mga guys, sa pag-ikot-ikot ko rito eh, may mga ilan-ilan talaga na may mga nagpapa-shoutout sa akin na talaga namang nakakataba ng puso guys. Kasi nga, pakiramdam ko eh, parang pasikat na ako. Uy, sana nga. Pero guys, alam nyo ba na napakasaya talaga rito. Maliit lang na bagay guys, pero napakasaya, di ba? Na ma-shoutout mo sila. Kaya nga mga guys, talagang hindi ko pinalampas yung mga ganitong pagkakataon na napakasaya at ang daming tao. Dahil minsan lang din to sa loob ng isang taon. Katulad na nga lang ng mga grupo na to na nagpa-shoutout sa akin at mga kinikilig pa. Siyempre mga guys, at ito pang grupo na to. Dahil nakita nila na napakagwapo raw ng vlogger. Ayun oh.
San Miguel. Let's party.
At maya-maya rin mga guys, eh tumigil na rin ang ulan. Kaya nakapag-intermission number na at nag-umpisa na. At maya-maya rin ay dumating na rin ang mga hinihintay ng mga tao, ang kanilang mga idol na mga artista. At una ngang sumalang si Lucas Garcia na singer mula sa Philippine Idol. At sumunod naman na sumalang sila Petit and Dandan na mga comedian artist na talaga namang nakakatawa yung mga pinaggagawa nila noon. At mabuti na nga lang mga guys, eh, nung dumating yung mga artist eh nagkaroon ako ng pagkakataon na pumunta sa harap. At ayan, di ba mga guys, nakikita nyo ang daming tao at nagtayuan na sila. At habang nagpe-perform nga sila Petit and Dandan, eh maya-maya dumating naman ang isa pang sikat na kilala naman talaga noong nineties pa na lumabas sa pelikulang Mula sa Puso na talagang hinangaan ng marami. Eh walang iba kundi si Miss Claudine Barretto mga guys. Ayan oh, napakaganda at nag-flying kiss pa. Talagang nagpasigaw sa mga taong nanonood na nandyan mga guys. At talagang napakabait din daw niya ni Miss Claudine Barretto. Kaya nga nung kumanta yan eh talagang umiyak siya at medyo may pagkaiyakin nga talaga mga guys. Dahil naalala niya raw ang birthday ng tatay niya. Dahil nung araw na pagpunta niya dyan mga guys, eh yun din yung mismong araw na birthday ng daddy niya. At pagkatapos nun eh sumunod na tinawagan naman si Fabio Ide na talagang nagpakilig din sa mga kababaihan dito na nakakabinging sigawan ng mga kanilang tili. At sumunod naman na tinawagan at nag-perform din sa harapan si Ina de Belen na anak ni Janice de Belen.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa pag-invite po sa amin dito sa Feast of Saint Michael, dito sa Santa Cruz, Zambales. Maraming salamat po. And
At pagkatapos nga ni Miss Ina de Belen ay sumunod naman itong sikat din na aktor na si Victor Silayan.
Hello, Maitas. Maraming salamat mga tiga Santa Cruz Zambales! Once again, nagpapasalamat kami kay Mayor Con Marty Consolacion, Vice Mayor Boy Maniago, Father uh, uh, Dexter Man Ma Magno, and of course si Ramon Fernandez. At lalong-lalo na ang is- iisang number one na tindahan, ang tindahan ni Juan. Ayan po. Okay, ituloy po natin ang mga kantahan ng pag-ibig.
At talaga namang pinakilig nila ang mga kababaihan sa mga oras na yan mga guys. Hindi lang kilig, tilian pa. At pagkatapos ng perform ni Victor Silayan, eh sumunod naman na tinawagan si Daniel Matsunaga na nagtilian talaga ang mga babae. Eh sino nga ba namang hindi titili dahil sa ganyang kagwapo na itsura guys oh.
At siya ay naghandog din ng isang magandang awitin para pakiligin ang ating mga kababaihan na nanonood dito.
Pepito Manaloto.
At pagkatapos nga ni Daniel Matsunaga magpakilig, eh sumunod naman na tinawagan itong sikat din aktor na si Jake Vargas na kasama sa Pepito Manaloto mga guys. Yan, na napakagwapo at nagtilian din yung mga kababaihan.
Happy Fiesta po, Zambales! Alam niyo guys, taga rito ako sa Zambales. Actually, hindi pala Zambales, Subic. Olongapo. Ayan, sabi ni ate. <laughs> Ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa Feast of Saint Michael, Patron Saint. And kay Sir Ramon, of course, sa aming kaibigan po. Sir Ramon, maraming salamat po sa pag-imbita dito sa amin. And kay Mayor Corazon Marty, kay Vice Mayor Boy Maniago, and kay Paris, Father, Father, thank you po, Father Dexter Magno, and, kay, and sa tindahan ni Juan Santa Cruz Zambales po. Maraming pong salamat. Okay, kaya, kaya pa-request naman po ng Kisap Mata. <laughs>
At pagkatapos din mag-perform ni Jake Vargas dyan, eh sumunod naman na tinawagan ang veteranang
Tapos lakasan nyo na lang music. Party-party na tayo. <laughs>
Ng saan ka man naroroon.
aktres.
Got to Believe, Anak with Vilma Santos, Kailangan Kita, Milan, Nasaan Ka Man, Dubai at Suko with Kris Aquino. Ladies and gentlemen, a veteran actress, at heto na, the very gorgeous and stunning, a famous actress awardee, Claudine Barretto!
At guys, siya na yung huling artista na tinawagan at umakyat para mag-perform at kantahan ng mga tao.
Hello! Magandang magandang umaga. Umaga sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po na nandito pa kayo kahit na kahit na umaga na. Um, napakasaya ko po na nandito ako ngayong araw na to. Napaka-espesyal ho ng araw na to. Um, happy Fiesta! At um, dito sa, Zamba, sa Santa Cruz, Zambales. At saka alam ko na yung Saint Michael, napaka-importante po itong araw na to para
At matapos mag-perform ng lahat ng mga artista na nagwagwapuhan at naggagandahan, eh sumunod naman na nagpamalas ang mga dancer ng Santa Cruz Zambales na iba't ibang barangay ang kanilang pinagmulan at iba't ibang talento rin ng pagsasayaw ang kanilang pinamalas. Kaya, kaya good luck mga guys, at kung sino man ang mananalo sa inyo, eh congrats po. At syempre mga guys, maraming maraming salamat sa panonood.
God bless all guys. Lagi po kayong mag-iingat. Ito nga pala ang inyong Tito Alex T V Vlog.
And when that rider crosses the finish line, that team, including those diggers, will be right there with them.